Narito ang step-by-step guide na mga dapat gawin sa mga taong nabiktima ng food poisoning sa D I Y Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do-It-Yourself.
Kung minsan dahil sa sarap ng pagkain o dahil sa gutom na, hindi na mapapansin na ito'y kontaminado pala. Kaya kung sakaling may nakita kang tao na nalason sa kanyang kinain, narito ang mga dapat mong gawin. Una, iwasang matakot kung nagsusuka ang biktima ng food poisoning. Mainam na alamin ang mga sintomas nito para hindi ka magpanik kung sakaling ito'y ma-encounter mo. Ikalawa, uminom ng maraming tubig kung sakaling mabiktima. Mawawala kasi ang electrolyte sa katawan at dapat kaagad itong mapalitan. Maaari ka rin gumawa ng homemade oresol. Kumuha ka lang ng isang litrong tubig at lagyan mo ito ng anim na kutsarang asukal at kalahating kutsaritang asin. At pangatlo, kung patuloy pa rin ang pagdudumi at pagsusuka, dalhin na kaagad sa ospital ang biktima. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.